Ako, hanggang sa dulo ng daigdig, babantayan kita.
Totoo? Okay. Di ka na, bantay!
Good morning, sexy.
Oh, it's you.
Juice? Salad? Eh, pancake.
Ang sweet naman nila. Hanggang sa bathroom, binabantayan niya si Girlie.
Bathroom lang. Ako, hanggang sa dulo ng daigdig, babantayan kita.
Totoo? Okay. Di ka na, bantay! Hi, Ganch!
Hi!
Hi, Ganch!
Hi, Shirley!
Eh. <laughs> Ang pangit niya, oh! <laughs>
Ah.
Ah, amoy barbecue. Teka, kukuha kita.
Ako na lang. Kuha kita.
What about you? Are you hungry?
Yeah.
Oh, I'm hungry too. Come on.
Huh?
Kumain tayo.
Oh.
Okay, you wash.
What?
Your hands. We will make kamay.
Oh.
I'll get it for you.
I'll get it.
Oh.
Oy, isunod mo na lang yan.
Ah, sige. Mauna ka na.
Di ba dalawa lang tayo? Bakit apat ang anino natin?
Pambihira ka naman. Hindi mo ba kilala yung mga yan? Sila yung Hagibis.
Ah, ganun ba? Oh. Uy, si Junior.
Kuya.
Ay, Papa!
Ano to? Bakit may kutsilyo dito? Sino kayo?
Bano! Gancho! Gancho! Tulungan niyo ako, mga girls kinidnap ng mga sindikato!
Asan sila?
Nandun sila! Habulin niyo, baka maabutan niyo pa!
Tayo na!
Yun ay kung aabutan niyo pa sila.
Hello? Sino to?
Don Segundo, nasa kamay ko ang inyong mga anak. 10 milyong piso ang kapalit nila.
Wala akong pagkukunan ng ganyang kalaking pera.
Problema niyo yan. Bibigyan kita hanggang alas 12 bukas ng gabi.